Hi guys! Ngayon ay andito ako sa simbahan ng General Trias, Cavite. Dito ako nagsisimba lagi every Saturday nung buntis ako kay Kat. Itong simbahan na ito. Dito po ako nagsisimba. Nung dalaga ako guys, dito rin ako malimit umabay sa kasal kasi dito kinakasal yung mga kasamahan ko. Kasi mga taga dito sila sa Gentry. Yan, dito po ako malimit umabay. Lagi po akong umaabay sa kasal dati. Ito po yung loob ng church. Ang lawak ng, ang haba ng aisle niya. Lagi po ako ditong nagwo-walk pag umaabay sa kasal. <laughs> Nung dalaga pa po ako. Ayan, ito po yung ano. Napakatahimik, napaka-solemn. Ayan po.